Paakit na po kami sa taas, papunta sa ibabaw ng bundok na to. Hello po and welcome po kayo dito sa Smokey Mountain, dating Smokey Mountain. Ito po yung dating Smokey Mountain, tinatambakan ng basura, at ito na po yung update natin dahil dati po ay nakapunta, umaakit po tayo rito. Ngayon ito, ngayon lang po ako nakabalik dito at nakikita nyo po ay mga tanim uli ng mga talbos ng kamote, mga gulay-gulay po. At balita ko po ay dinidemolish ang mga bahay rito, pinagtatanggal lang po dahil may plano po dito ang gobyerno. Kaya samahan niyo po ako maglibot dito sa Smokey Mountain. Kumuha.
Araw.
Ako. Ayan o. Ginigiba na. Pero ang daming bahay kasi dito dati. Ayun mga tanim nila. Mga gulay. Hi boys, saan kayo galing? Dito muna tayo. Ah, magsisimba kayo? Ayan o. Imagine nyo dati tong tambakan ng basura at ito na sa ngayon. Wala. Wala na yung mga bahay o giniba na lahat. Ayan po, no. Dati ay may nakatira dito sa ilalim ng puno na tong bahay. Ngayon wala na po. Pinagtatanggal na po. Dati maano to eh, maluwag to eh, malinis to eh. Ngayon wala na. Ayan po yung mga bahay dati dito po sa Smokey Mountain. Update ko lang po kayo. Nakaraan po pumunta po tayo rito ay may bahay po rito. Ngayon wala na po, giba na po dahil pinapaalis na po yung mga tao rito. Na-imagine po nyo po ba dati ay puno to ng mga basura itong bundok na to, itong mga damo-damo na to. Dati ano to eh, malinis to eh, maluwag to eh. Ano yan? Ay. Alika, alika. Ay, alika daw. Ayaw niya. Ang art. Ay, may mga talbos na kamote. Kamote ba to? Ayan po. Ang galing, no? Kasi may mga tanim-tanim dito na mga gulay-gulay. Ayan. Tapos inahani nila, binebenta.
Sa ngayon nagtatanim po sila dito ng mga talbos na kamote. Ayan. Kaya lagi ka nagsa-cellphone? Ayan na, papa. Ayan na po, wala na yung mga bahay, oh. Nakakatakot naman dito. Ayan na po. Halos gibain na lahat ng nakatira dito. Giba na. Nakakatakot naman dito. Kala mo may ahas. Ayan na. Nakaraan po ay nandito po tayo at nakikita nyo ngayon ay wala na pong bahay. Dati po ay maraming bahay po rito. Pinagtatanggal na po sila. Ayan. Ayan, ang sarap maging bata. Naaalala ko noon ako'y bata. Ang sarap. Kapit ka rito. Ay, Ate Bot, welcome to my house. Tree house. May natutulog dito kaya?
Ayan, si Naif, naging unggoy.
Ayan po, no? Parang gumagalaw. Kakatakot ang plywood. Mukhang may natutulog dito sa ibabaw ng kahoy na to. Ayan o, mayroong ano rito, higaan. Ayan o, may upuan. Neem tree din tong kahoy na to eh, neem tree. Ayan, ang dami pong neem tree dito sa bundok na to. Ayan po, mula po rito sa ibabaw ng bundok, tanaw natin ang Metro Manila. Ayan po, napakaganda, no? Pero mas maganda po kung gabi dahil maliwanag ang kapaligiran, may mga ilaw. So sa ngayon ay araw po. At ang sarap siguro magmuni-muni rito sa ibabaw ng bundok na to, ang dating Smokey Mountain. Ayan, sinusubukan ko matulog, kumagiga rito sa ibabaw ng kahoy na to. Ang sarap maging bata, no, dahil mahilig din po ako magbahay-bahayan sa mga ganitong puno. Ayan. Ito pong nakikita nyo mga building na po, ayan po yung mga pinagawa para sa mga squatter dati at pinagbibigyan po sila ng bahay. Awak po yan ng NSA, yung mga bahay na po yan. Dati po may nakatira po ritong bahay. May bahay po dyan. Ngayon wala na po, pinagtatanggal na po yung mga bahay dito. At ayan na, yung mga damo-damo. Wala. Dati po malinis to. Ngayon wala na po naglilinis dahil wala nang tao rito.
Kaya feeling ko parang nasa probinsya lang ako, no. Hello po, ayun po yung mga bahay-bahay o tambayan dito sa ibabaw ng kahoy na yan. Napakasarap maging bata dahil naalala ko nung ako'y bata ay mahilig ako magbahay-bahayan. At ito po din yung kinuha kong paragis dahil isa din sa mabisang gamot na itong paragis na to. Pinuntahan ko na totally dito sa bundok na to kumuha ng mga neem tree at saka paragis dahil medyo may nararamdaman na po tayo, kaya ayun.